Ayan mga sis, magluto tayo ng buntot ng baboy. Ayan, nilagay ko na yung ibang puso ng saging. Timplado na yan. Meron din yung sampalok, yung totoong sampalok. Ayan, palambutin natin yung mga yan. Ayan, o, tikita mo. Ayan, magsisigang tayo ng buntot ng baboy. Mm. Ayan, o, makita nyo yung buntot. Pakita ko sa inyo yung buntot. Ayan po. Ayan. Asaan ang buntot? Di ko na makita. Ayan. Halo-halo na natin yan. Marami po yan dahil pang hanggang hapon na natin yan na ulam. Ayan. Palambutin na lang natin yan. Tapos, ayan, pag lumambot, timplado na po yan mga sisi ko. May sinigang mix, may totoong sampalok, at sibuyas kamatis, sili sigang. Ayan, at ilagay na lang po natin dyan ang dahon mamaya pag lumambot na yung gabi at puso ng saging. Ayan, ang sarap na po niyan. Higop-higop po tayo ng sabaw. Takpan muna natin.